Guys, hello once again. Ito pa tayo sa Los Amigos Eat All You Can. So, for what? Only one hundred ninety-nine per head. Then eat all you can. Meron din silang mga drinks doon. Kung gusto mo nang prefer mo yung soft drinks, so mag-additional ka ng twenty pesos. Mm. Ayan, sa, sa Los Amigos, ano, kamali-mali tayo dito. Sa Los Amigos, eat all you can. Okay. Baka naman yung ating ano, um, ang Gaisano Mall ay pwede na ma malusob. Ah, hindi malusob. Mapuntahan. Bakit merong bibilhin? Meron din po tayo dito, mga kainan. Lalo pag sa gabi, pwede mo sila makakainan. Ah, kamuntik na ako nun, oh. Punta tayo sa Gaisano Mall. Tagal-tagal na rin akong nag-vlog na hindi kayo na isasama. Hindi ko nagawang mag-vlog ko sa sa aking farm. Ay, sa aking mini farm. Sige na sa sunod. Kayo ay aking i-vlog. Kasi nag-charge pa yung aking cellphone kanina. Kaya hindi ko, hindi ako makagawa ng vlog, ng video. So ngayon, dito tayo sa, ayan, sa Gaisano Mall. Asan ba yun? Yung sa harapan, nandito tayo sa, sa gilid na dumaan. So, kung pwede pang pumasok, kung hindi pa. Ah. Ha? Ah, hello, hello, hello ka sa aking vlog. Dali, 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 dali. Ah, ah, hello ka sa aking vlog.
Hello, mingaw jud kayo dire yun kay wa yun.
Ah, mingaw jud.
Agi agi maglinog, mingaw jud kayo.
Oh, Tagalog, Tagalog.
Mingaw kayo.
Ay.
Ah.
Anong Tagalog diyan?
<laughs> Na-blanco na. Tagalogin mo, Tagalogin mo. Kanina na.
Hindi ako marunong mag-Tagalog.
Kanina naglindol. Kamo, no?
Lindol, ngayon, wala nang tao sa mall.
Oh. Ngay, pwede pa, pwede pa bang pumasok?
Lumabas lahat.
Pwede naman na.
Pwede.
Oh, sige.
Pwede na, pwede na. Eh.
Arigato. Bye.
Ay, subscribe kayo sa akin, ha? Dorothy Joy Korts Vlog.
Ah, ano ang pangalan? Naman des kuha.
Ah, na?
Ay, nagpapalo ka?
Ah, sige, sige. So, ano ha? Mag-like and subscribe. Sige na, ha? Sige, bye. Nag-follow na daw sila. But hindi pa sila nag-subscribe. Kaya si Sir Rod, sir, subscribe ka sa akin, ha? Dorothy Joy Korts, ha? <laughs> YouTube, ha? Yan. Ito, dito tayo sa, ano, sa kanilang bae. Ayan. Dito tayo sa pharmacy nila. Saan yung pharmacy nila? Ha? Dito tayo sa ano. Tayo sa ay, so sa Watson. Meron akong gustong bilhin dito. Yung retinol para sa aking ano. Meron man akong konting ano dito parang melasma. Hmm. Kailan kaya yung sasakyan? Kailan kaya ako yan? Hmm? Hmm. Kaya guys, please like and subscribe. Uh, ay sa aking mga vlog para magkaroon ako ng sasakyan. <laughs> Parang gano'n lang kadali, no? Dito tayo sa
Yes, ma'am. Pangita ka.
ano na, no, buy one take one. Meron kayong retinol?
Ma'am, na pure or cream?
Yung sa cream niya, yung nasa ano.
Ganito.
Ah, ganito pala yun. Magkano yung ganito?
seven nine nine.
Uy, maliit ako. Wala kayong sa ano lang, sa pouch?
Pouch sa Lux Organic.
Ah, that's organics pala yun.
That, that
Ah, nail, ano pala yun? Saan ang... Teka, naka, ano tayo?
Retinol ang aking hinahanap. Punch. Natakot sila sa akin. Guys, five hundred. Sandali lang ah, maghanap lang ako. Ito siya. Ito yung hinahanap ko na retinol. Pero maliit lang siya. Serum naman siya. Mahal naman. nine grams. Las Vegas. First day is this. It's okay. Guys, end ko muna ang aking vlog dito kaya walang gustong lumapit sa akin dito. Ayaw nila makita sila sa vlog o sa mga camera. Kaya please like and subscribe. Cheers!